So yan, magandang araw, magandang gabi po sa inyo pong lahat, ano. Ngayon papakita po tayo ng mga kakaiba pong mga gamit, ano, ng mga kalikasan lang po ito. So wala po siyang pulong, ano, wala po siyang mga orasyon. Atin po ipapakita. Sa mga, kasi may nagtatanong po kasi sa atin, ano, kung meron pa tayo mga gamit na mga personal, ano, hindi yung ipapakita, sabi niya, bakit puro na lang doon daw kay ano, kay Pinoy Agimat, ano. So meron pa po tayong mga gamit na mga pampersonal, ano, ating po mga iniingatan. So ayun po kasi ano namin ni ano, no, ni Pinoy Agimat. So nagba-vlog po tayo sa kanya. So meron pa rin tayong mga personal na mga gamit. Pakita ko po sa inyo itong mga yung panipas at saka panipas po sa baril at saka yung kabal o kunat po sa katawan. Ano, ipapakita ko po ngayon sa inyo. Yan, katulad po nito, ano, ayan, yung mga kahoy po na naging bato. Ayan, yan po ay panipas sa baril. Katulad po nito, ano, ayan. Maganda po siya, ano? Ayan, napakaganda niya. Ayan. Isa po itong gamit na panipas sa baril. Kahoy na naging bato. Ito ay para lang po ito sa mga naniniwala po sa mga bertudes po ng kalikasan. Ito pong usapin na ito. So kung hindi po kayo medyo agree sa mga bertud po ng kalikasan, malaya po kayong ilipat ang inyo pong panonood. Ito po ay para lang po ito sa mga tinatawag na mga anting-anting o agimat, mga iniluwa ng ating pong kalikasan, ano, na natawag na mga bertudes. Katulad po nito, ayan, kahoy na naging bato siya. Ayan, at meron pa po siyang balat, ano. Ito, tinipak ko nga po yan. Ito po yung katipak niya. Ayan. Ayan. Para na po siyang crystallize. Ayan. Dito po galing yan ang tinipak ko. Ayan. Yung mga maliliit. Meron pa po nga po mga maliliit doon. Ayan. So, ayan po yung ano, no? Ayan.
Yung isang uri, ano, kasi may mga iba-ibang mga kahoy po kasi ano na naging bato. Iba-iba pong mga uri ano, yung mga kanilang mga figura. So ito siya kakaiba. Kakaiba siya kasi para po siyang crystallized. Saka ano siya, napakakinis po ano. Ayan, napakakinis na. Hindi po katulad nito na iba na ating po mga kahoy na naging bato ano, na kakaiba naman siya. Ayan. Kakaiba po siya ng mga kahoy na naging bato po natin. So sa nagtatanong ano kung marami pa tayong mga gamit nito, marami pa po tayong mga gamit na ating po mga kamay, no. Ayan, na kahoy na naging bato. So ayan, medyo marami-rami pa siya. At saka kakaiba po ang ano nito ano, kakaiba po ang tunog kasi nito. Kapag ito po inano ano, itong tinuktok, iba po yung kalansing niya. Ayan. Para po siyang ano, para po siyang mga ano na ba siya, parang mga barya. Ayan. Talagang makalansing. Ayan. Medyo marami pa po tayong mga ano, yung mga gamit na mga. Pero magtatanong ano, bakit ganito kaliliit na para po siyang ginawa na ng tao ano, sapagkat ang source po natin nito, ayan, malaki po ito ano, malaki po yan. Tapos kung ano nagkakamali ano, mga isang dipa ang haba nito ano, tapos isang bugkos na ganun. So kaya ginawa po ng isang source po natin, isang utol no, tinipak-tipak niya to ano, grinder niya maliliit para anong purpose, bakit ganito kalalaki siya. Yan, bakit ganito kalalaki. Ito po kasi ano, pwede po ito kasi gawing pendant. Yung ganito ano, pwede po siyang lagyan dito ng ano para may pakaw. Tapos pwede rin po siyang lagyan po ng net. Yan, pangkwintas po kasi ito. Kaya ganito po siya kalalaki na talagang sabi nga pang ano na siya no, pang ready to ano na siya para gawin kwintas. So ano, ayan. Ito po ano, ito po ay gamit po ito sa panipas katulad po nito. Panipas po sa baril. Yan, yung mga ganito ano. So iba, magkaiba po sila. Pareho po sila kahoy na naging bato, pero kakaiba. Ito, nakuha po ito sa ibabaw ng lupa. Ayan, sa ibabaw po ng lupa nakuha ito. Ayan, ito naman sa ilalim po ng lupa nakuha. Ayan. Napakalalim po ng binaunan nito na napakalaki. So magkaiba po sila nakuha. Tapos ito naman pong isa.
Kahoy din po siya na naging bato. Ayan, kakaiba po siya. Ayan, kakaiba naman siya kumpara po rito sa dalawa. Malaki rin po ito na nakuha, ano, sa ating pong source. Ito po ay tinipak lang ito. Ayan, para pang karga po siya sa mga gamit. Halimbawa po, kung gagawa po ng ano, no, gagawa po tayo ng mga kwintas, mga katulad po nito. Ayan. Isa po ito sa mga ilinalagay. Isa po sa mga sekreto yung linalagay po itong mga kahoy na naging bato para yan po ay pansangga, panipas, sabi nga, ano, sa mga pumuputok na bagay. Yan. Tapos ito naman, ano, so napakita po natin yung panipas, yung mga kahoy na naging bato. So ipapakita ko naman po sa inyo yung itong mga iba, no, na ito po yung tinatawag na pangkabal o kunat po sa katawan ng tao. Ito po yung isa sa mga pangkabal, yung dahong kunat. Dahong kunat po ang tawag dito, ano, o kurutan. Ayan. Na talagang napakatibay niya, hindi talaga siya maano ng bubutas ng kurutan. Isa rin po itong pangkabal. Ayan. Ang paggamit po nito, ano, kung halimbawa eh, meron po kayong mga lakad o mga delinquenteng lugar. Yan. Pumupunit po rito ng maliit. Pupunit po kayo ng maliit dyan. Ilalagay nyo po sa ilalim ng dila. Ayan po ang paggamit nyo. Sekreto po nito. Hindi nyo po lulunukin, ano, ilalagay nyo lang po sa ilalim po ng dila. Ito pong kurutan. Ang sekreto po sa paggagamit po nito. Ito po ay para lang sa mga ano, no, sa mga halimbawa na nagagaway po kayo sa mga lugar na halimbawa dumadayo po ko sa isang lugar na sabi nga medyo hindi magulo, ano. So, gamit po kayo nito, kurutan. Wala pong ano to, no? Wala pong orasyon yan, no? Yan, pure po na kalikasan. Sa ilalim po ng dila, pupunit lang po kayo rito ng maliit para kabal sa katawan. Sabi nga, no, mas maganda na po yung meron po tayong depensa. Yan.
Mas lamang ang may sapin kaysa walang sapin. Ito po yung isa na dahong kurutan na pangkabal. Ito naman po, no, isa rin po itong pangkabal. Ito pong alog na salsagan. Yan. Yan kung nadidinig nyo po. Ayan. Alog po siya ng salsagan. Isa rin po itong pangkabal. Kunat sa katawan po ng tao. Yan. Salsagan. Yan. Tapos ito naman ano, ito. Ito naman yung tinatawag po na Sagrado Corazon. Marami pong tawag ko sa rito eh. Meron pong Sagrado Corazon Tree, Sagrado Corazon Diyos Ama, ang tawag po nila. No? Iba ba po ang tawag po rito? Ito pong klaseng, isa po itong uri po ng bunga ng kahoy na pinaniniwalaan ano, ng mga antingero na pangkunat sa katawan. Para po siyang bato. Ayun, no? Para na po siyang bato, pero ito po ay isa po itong uri ng bunga ng kahoy na napaka ano siya, napakatigas. Para na po siyang bato. Yan, pinaniniwalaan po kasi ano na ano to, pangkabal o kunat. Ayan. Sagrado Corazon, bunga ng kahoy. Tapos mayroon din pong ano, no, mayroon din po tayong umo na pangkabal. Ayan, yung puting umo, yung white. Isa rin po yan na pangkabal, ano. Ayan. Kuhain lang po natin yung ano, no. Ayan. Yung umo na white, isa rin po yan na pangkabal. Tapos ito rin pong isang uri ng pangkabal. Ayan. Yung nyug-nyugan. Ayan. Libon po yan ano, na nyug-nyugan. Pinaniniwalaan po ng mga antingero na ito po ay pangkabal, nyug-nyugan. Ang iba ba naman po nito ano, bukod po sa nagagamit po ito sa pangdepensa, ito rin po ay ginagamit na lucky charm, nyug-nyugan. Ayan. Napakaganda po yung mga ganito ano, sapagkat yung mga ganito po kasi wala po itong mga pulong o mga orasyon. Ito po ay ano po ito, pure na kalikasan. So maganda po siya no, na gamitin sapagkat wala po kayong obligasyon na dasalan yung mga ganito. Kasi ito po ano ay isa po itong pure na mga kalikasan.
So, hindi katulad po ng mga bao na mga ginagawa pong kwintas, yung mga katulad po nito. Ayan. Ito po kasi ano, yung mga ganito. Yan po ay dinadasal lang po yan, yung mga may mga orasyon na gamit. Pinakakain po ng dasal yan. Hindi po katulad sa mga pure na kalikasan, yung mga ganito. Wala na pong obligasyon para po sila pakainin. Katulad po ng halimbawa, eh, yan, yung kwintas na bao, no? Libon, tsaka one eye, tsaka bakos, tapos sinturon, sando, urong, yung mga gano'n, no? Panyapak. Yan. Yun po ay pinakakain po ng dasal yan. So, maano po siya, no? Medyo may obligasyon. Pero dito po sa mga kalikasan, yan, napakaganda po nito sapagkat wala pong obligasyon. Yan. So, ayan po yung mabahagi po natin itong mga gamit na nagagamit po ano sa mga pandepensa. Lalong-lalo na po yung mga ganito ano. Yan. Panipas po ang tawag po rito. Kahoy na naging bato. So yan po yung mapakita ko po sa inyo. God bless po sa ating lahat.